Ngayong araw mga kasimple, nag-harvest ako ng tinanim kong mani. Bali ito, isang puno lang ito. Ngayon, dumami na. Tapos nung tinanim ko, dumami na siya ng dumami. Bali nakita ko kasi meron na siyang lumalabas na ganito. Kaya yun, hinarvest ko, binunot ko muna lahat. Tapos itatanim ko kasi may mga ganito. Para makita ko ulit siya na pantay-pantay. Ayan, dami. Oh. Ayan, dami mga kasimple. Oh. Tapos may mga tanim pa ako doon, tsaka dito sa likod, bubunutin para sabay-sabay na ulit sila. Pero ito, hinarvest ko dito. Yung parte kasi nito, mabuhangin. Kaya yan ang ginagawa ko. Tatanggalin ko ngayon itong mga ano na ito, tapos sa panibagong tanim. Ito namang mani, hindi naman ito maselan. Bali pagka natanggal mo itong pinakalaman-laman na ito, pwede mo ulit siyang ibalik at itanim. Naglalaman ulit siya. Kaya hindi siya maselan na itanim. Tapos yung mga nalalaglag na may tumubo na, tulad ng ganito, yan, itatanim ulit natin yung ganito. Yung ganito, matagal nga lang maglaman, pero yung ganito, naglalaman na siya. Pag binalik ito, may mga ugat-ugat yan, yun na ulit ang maglalaman yan. Kasi gagawa na ulit yan ng panibagong ugat. Tapos dyan na rin siya maglalaman. Ayan mga kasimple. Kaya ngayong umaga, yan ang ginawa ko. Itatanim ko na muna siya ulit. Eh, makita nyo, ang daming mani. Oh. Tsaka magaan, mabigat na yung ano niya, bunga. Ibig sabihin, hindi na magaan, may laman na. Kasi pag magaan, ibig sabihin nun wala pang laman. Pero yan, oh, mabigat-bigat na, ibig sabihin may laman na siya sa loob. Kahit yung parang pinakaputi, yung bago pa lang, ito yung bago pa lang, medyo puti-puti pa. Mabigat-bigat na rin. Pero yung ganito kasi, pag nilaga, medyo matubig. Hindi kagaya nung magulang na, mabigat na ito katulad nito. O yan, mabigat na. Kasi medyo brown na siya eh. Kaya yan ang maganda sa mani. Yun. Ayun ang aking planting mga kasimple. Oh. Kaya ngayong araw, yan ang aking gagawin. Hinarvest ko muna. Tapos itatanim ko, ibabalik ko ulit dito. Gagamasan ko muna yan. Ang tatanggalan ng mga damo, tapos ibabalik ko ulit.
Yan, kasi dito lang yung medyo malambot niyang lupa. Tsaka dito sa kabila na ito. Meron din akong tanim dito nga mani. Kaya lang meron ng balinghoy. Tsaka yung banda ron. Doon na lang ako magtatanim. Pero dito, dito ko muna siya ilalagay. Tapos itong mga talbos-talbos na ito, mahawan ko muna ulit ito. Yan, para dumami yung mani. Mga hanggang dun. Yung mga hanggang doon, medyo malambot-lambot yun eh. Kaya yung mga kasimple, ang dami ko na-harvest na mani. Oh. Oh. Yan mga kasimple. Oh. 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 Siguro yan, pag natanggal ko yan, baka yan ay ano, kulangin sa kalahating kilo. O di libre na. Kasi may mga bubunutin pa naman ako doon at saka doon sa likod. Pero yan, marami na yan mga kasimple. Oh. Oh. Kailangan ano, pagtsatsaga sa pagtatanim. Nagsimula lang yan, ang history niyan, isang puno. Nakita ko lang yung isang puno. Tinanim ko ng tinanim, tapos pag naglalaman siya, may tumutubo siya, tanim lang ng tanim hanggang sa yan, dumami na siya. Kaya ngayon, dadami na ulit yan kasi tatanim ko na ulit. O, yan lang mga kasimple ang ginagawa ko ngayong umaga. Maraming salamat.